Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September twelve, twenty twenty-four, Huwebes na ikadalawamput tatlong linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter eight, verses one to seven and verses eleven to thirteen. Mga kapatid, alam nating may kaalaman tayong lahat. Ang gayong kaalaman ay nagbubunsod sa tao upang magpalalo. Ngunit ang pag-ibig ay nakapagpapatibay. Ang nag-aakalang may nalalaman siya ay hindi pa nakakaalam ng dapat niyang malaman. Ngunit kilala ng Diyos ang umiibig sa kanya. Tungkol nga sa pagkaing inihandog sa Diyos-Diyosan, alam nating walang kabuluhan ang mga Diyos-Diyosan at iisa lamang ang Diyos. Bagamat may sinasabing mga Diyos sa langit o sa lupa at maraming tinatawag na mga Diyos at mga Panginoon, sa ganang akin ay iisa lamang ang Diyos, ang Ama na lumikha ng lahat ng bagay. At tayo'y nabubuhay para sa Kanya. Iisa ang Panginoon, si Jesucristo, at sa pamamagitan niya ay nilikha ang lahat ng bagay, at sa pamamagitan din niya ay nabubuhay tayo. Subalit hindi lahat ay nakaalam nito. May ilang nahirati sa pagsamba sa Diyos-Diyosan, kaya't hanggang ngayon, kapag kumakain sila ng ganitong pagkain, ang akala nila'y handog pa rin sa Diyos-Diyosan ang kanilang kaalaman. Nababagabag ang kanilang kalooban sa pag-aakalang sila'y nagkakasala. Kaya't dahil sa inyong kaalaman ay napapahamak ang kapatid ninyong mahina pa at naging dahilan din ng kamatayan ni Kristo. Sa gayon, nagkakasala kayo kay Kristo sapagkat ibinunsod ninyo sa pagkakasala ang inyong kapatid at itinanim sa kanyang isipan ang maling paniniwala. Kaya't kung dahil sa pagkain ay magkakasala ang aking kapatid, hindi na ako kakain ng karne upang di siya magkasala. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ngayon po ay Huwebes at atin pong ipinagpapatuloy ang atin pong uh, pagninilay mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto at chapter eight na po tayo ng bahagi ng kanyang mga sulat. At dito nga po, pinapaalala sa atin yung kaalaman. No? Sabi, lahat tayo ay may kaalaman. At yung kaalaman na ito, kailangan natin masuri kung ano nga ba talagang uh, naituturo nito sa atin o saan ba tayo dinadala ng mga sinasabi nating mga alam natin. Marami tayong alam. Maraming tao ang maraming alam. Talagang uh, ipinagmamalaki niya ito o kaya naman ipinagigiitan niya yung kanyang nalalaman na hindi naman pala talaga totoo na o tunay na karunungan o kaalaman na dapat natin pong pahalagahan. Marami po yung parang uh, nakapagbasa lang ng, ng libro, nakapagbasa lang ng Biblia, inaako na na may alam na siya na hindi pa talaga lubusang uh, inuunawa ang kanya po mga nababasa, ang kanya mga naririnig. Kung kaya uh, madali po na na nakakapagdulot po no, ng kapahamakan sa mga tao na kanyang ginagawa. So ito nga po yung sinasabi natin minsan, no, mga uh, uh, influencer natin, yung mga vlogger, yung mga uh, self-proclaimed na influencer, dahil nga sa kanila po mga, sabihin, mga akala nilang alam na nila. So yung mga nagpapayo, mga uh, mga advices po, no, na binibigay nila dahil akala nila ay alam na nila ang lahat ng bagay. Pero dito po, pinag-iingat tayo, no, ni San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Korinto na tiyakin natin na hindi mapapahamak ang ating kapwa sa mga uh, ibinabahagi natin, sa mga ipinipilit natin mga mga tama, mga ipinipilit natin mga alam natin. No? Minsan yung mga pamahiin, minsan yung mga uh, ano ba, mga karanasan mo na akala mo ay yun talaga yung itinuturo nito. Kaya mas lalo nawa tayo mas maging maingat sa mga, kumbaga, knowledge din ay kailangan, let's be more responsible with the knowledge na, na mayroon tayo. Kasi hindi naman lahat talaga yon ay uh, nakakabuti para sa iba. Pwedeng hindi applicable para sa iba. Yung mga uh, practices sa, sa ibang lugar, sa ibang bansa ay hindi nakakabuti para sa atin. So, kailangan lang talaga natin na suriin mabuti, pagnilayan at pag-aralan na mabuti bago natin ipagpilitan yung mga naranasan at mga natutunan natin sa buhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.